Hi guys! Good morning! So karon guys, dito po ako sa Cordoba, the province of Cebu. Dito po ako sa, nakitambay lang po ako dito. Guys. Kumusta po kayo lahat guys? Salamat po sa one hundred subscriber. Sana po tataas pa yan. Bago po ako sa aking YouTube channel. Salamat po sa nagsuporta. Yung mga ayuda po, salamat po. Sana suportahan niyo ako. Sana suportahan niyo ako na umangat po ang aking subscriber. Pakita ko sa inyo ang trabaho ko, ha. Ito po ang trabaho ko. Isang backhoe operator. Yan ang unit ko. So, andito po ako sa Cordoba. Dito po ang toll, toll fee. Dito po dadaan po ang patungong S M Seaside. Yan, patungo yung Cordoba, Province of Cordoba. So, ito pong road na to, patungong S M Seaside, S R P. So, ito po ang trabaho ko. Ito po. Ito po ang unit. Thank you sa mga su- nagsusuporta po sa akin. Pasensya na, medyo Tagalog ko, hindi pa, konti pa lang. I'm proud Bisaya and I'm proud Tagalog.